Ang Central Luzon ay nananatiling top producer ng palay at iba pang pananim sa bansa. Ano na po yung mga namomonitor ninyong epekto ng El Niño ngayong taon so far, Sir Luel?
Yes po. We, in partnership po with the National Irrigation Administration, namomonitor nga po natin na may mga areas po na hirap po yung tubig. Ito po yung mga tinatawag natin na vulnerable areas. Pero pag tinawag po natin na vulnerable, ma'am, ibig sabihin makakapagtanim pa rin po sila. Ibig sabihin po, vulnerable ay mapapadaluyan pa rin naman po ito ng tubig. Yun nga lang ay may posibilidad na baka hindi maging sapat yung tubig na madadala doon. Ito po yung mga tinatawag natin na tail end of irrigation system, yung mga nasa dulo na. So vulnerable areas po sila na posible nga po na yung requirement doon nung requirement ng area na yon sa tubig ay hindi po maibigay lahat. So meron pong na-identify na nasa more or less 50,000 hectares ang National Irrigation Administration. Pero sa ngayon po ay halos napapatubigan pa naman po lahat ng area na yon. And yung ibang area po na yon na talagang hindi na po inabot ng irrigation water ay nag-shift na po to other crops. Gaya nga po ng nabanggit ko kanina, may mga areas po na nagtanim na ng mais, ng sibuyas, kasi and other high value crops kasi ito po ay hindi naman po nangangailangan ng maraming tubig kagaya ng palay.